Ito yung tindahan ng fried chicken guys na binalik-balikan namin sa pananghalian kasi masarap yung timpla ng manok nila dito guys. At saka mainit-init pa. At ang suka nila guys, mmm, ang sarap. Ang daming sili. At saka may libre pang sibuyas. Ang daming kumakain dito guys. At saka nag-uunahan pa sa lamisa. Ang fried chicken kasi guys, sobrang paborito ko yan. Kayo po, anong paborito nyo? Yapon ba dito sa Mibisa ba? Nakuha naman mo. Usar namin pare ato.